Ba't kaya yung iba ano, mga naghahanap ng trabahador sa Facebook, naghahanap pa ng medical, vaccine card. Kala mo ang laki ng pasweldo, ang putang ina. Ang daming demand eh. Ang daming gusto, ang daming hinahanap eh. Ang tanong, magkano ba sweldo? Hindi nga sila naglalagay kung magkano yung rate eh. Hulaan na lang. Ang daming ganyan eh. Maghahanap ng trabahador, ang daming kailangan. Tapos ang baba ng sweldo, pag nalaman mo, P P M mo pa yun eh. <clears throat> May message mo pa sila. Kumbaga pahirapan pa. May mga ganun, yung iba yun, estapa, estapa sweldo eh. Kapag subcon, kailangan sa subcon, lalo na pag mga building, kailangan lahat kayo marunong. Kasi pag hindi marunong ang karamihan sa trabahador, sa mga pintor ah, kasi yun ang trabaho ko. Pag, kapag hindi maayos yung trabaho ng pintor, i-check, may magche-check kasi niyan eh, yung trabaho na yan eh. <clears throat> Kapag hindi yan inaprubahan, hindi kayo mababayaran. Kahit marunong ka, tas yung karamihan hindi marunong, madadamay yung mga marurunong magtrabaho, hindi rin mababayaran. Doon nagkakaloko-loko na. Kaya dapat, kapag magsasubcon, lahat ng tao marunong magtrabaho para lahat kayo mababayaran. Kasi na-experience ko na yun eh. Yung iba naman talaga walang ano, walang balak magbayad, yung mga ganun ba. Pero yung iba ganun talaga nangyayari kapag nare-reject yung trabaho. Hindi talaga binabayaran yung pag ganun. Kailangan yung mga ano, yung mga problema, mga diferensya, aayusin mo muna bago kayo bayaran. Pero po, okay na nga na, twenty twenty-five na eh. Tigilan nyo na yung vaccine-vaccine na yan. Para kayong mga ugok eh. Taasan nyo muna yung sweldo ng tao bago kayo maghanap ng kung ano-ano. Ako nga walang vaccine-vaccine eh. May hika pa ako niyan. Buhay pa naman ako ngayon. Naalala ko nun, tanga na, pandemic, ang hirap maghanap ng trabaho eh.
Pag wala kang vaccine card, tabla ka eh, pukang ina. Parang wala ka ng karapatan magtrabaho, wala ka ng karapatang mabuhay kasi wala kang vaccine. Mga kupal, di ba? Anong klaseng kakupalan kaya yun? <clears throat> Tangina, naalala ko dati, nung twenty twenty-four yata yun. Mula November, kalagitnaan ng November, hanggang next year ng ano, etong twenty twenty-five ng February. Kalagitnaan itong February. Wala akong trabaho nun, puko ng ano. Asa-asa lang sa tato. Tangina, ang, ang ano ko nun, talagang yung utak ko, natataranta na eh, kung ano-ano nang pinagagawa ko sa Facebook nun dati, putang ina. Yung mga <clears throat> yung mga kay Merck, yung mga nagbibigay ng pa-GCash, mga libreng cellphone. Tanga, nag-, nagbaka sakali ako ron ah. Kasi nga, tanga na, desperado na yung utak ko eh. Kasi, siyempre, ang hirap maghanap ng trabaho. <clears throat> Ang hirap maghanap ng trabaho nun, hayop na yun. Buti kahit papaano, may nagpapatato pa nun. Pero nakaka-pressure yun, ha. Wala kang trabaho. Siyempre, may mga utang pa akong binabayaran. Kaya minsan, pag may nagpatato nun, bayad utang muna bago yung ano. Kasi mahirap na yung mga ano eh. Hindi magbayad ng utang eh. Ito sa December, December twenty, wala na kaming pasok nito. Kaya nung ano, nung may nag, ano, nung December nga nung last year, tangina, gutom talaga eh. Yung sinabi ko nga na nagbaka sakali ako sa mga <clears throat> vlogger doon na ano, namimigay ng cellphone, nagji-Gcash, tangina yan. Baka sakali talaga ako ron, ilang linggo rin yun.
Pero di naman ako nabigyan nun. Pero okay lang din naman, baka sakali lang naman yun. Pero nung may nagpatato sa akin, maganda-ganda yung presyo. Binili ko ng ano, tigpa five thousand na cellphone. Kasi yun ang kailangan ko sa ano, pagtatato. Kasi yung cellphone ko noon dati, Oppo A three S. twenty ano pa yun eh, twenty nineteen yata. twenty nineteen o twenty twenty pa binili, mga ganun. Basta matagal na rin yun. Mababa memory, malabo ang ano, camera. Eh yun yung kailangan ko sa ano eh, pagtatato ko, yung mataas memory tsaka malinaw na camera. Kaya ito binili ko ng cellphone. Ito kasi yung isa sa puhunan din eh, pagtatato. Ewan ko lang itong December kung anong mangyayari sa tatuan natin. Sana swertehin kahit papaano.